Hoy, mga besh!
Mm.
Nakita niyo ba yung bagong transfer doon sa school natin?
Sino yun?
Eto na nga! Yung foreigner! Ang gwapo niya, di ba? Ang tangkad, tapos ang puti pa. Ganun yung mga gusto kong lalaki. Alam niyo yun? Feeling ko, magiging maganda yung future ko doon. Ay, gusto ko talaga siya. Paano gagawin ko?
Ano ka ba? 3 days ka nawala, hindi ka pa nakapag-isip? Siyempre, sa 3 days na nawala ka, absent ka, di ba? In love ka, di ba? May tigyawat ka ata dyan eh, di ba? Dapat naisip mo nang gagawin mo. Kasi bagay kayo ng foreigner na yung maputi, mayaman, mabango. Sabi niya, I love her. Mga gano'n, gaganon-ganon siya nakaraan sa poetries.
Ay, sa tingin niyo ba gusto niya rin ako?
Sabi niya, ang galing niya. Feeling ko, kasi sinabi niya, I love her, may pitik eh. I love her. Sa ano, play.
So, ibig sabihin may chance.
Oo, bagay kayo kasi pareho kayo maputi, ganyan.
Tapos pares pa kami matangkad.
Oo.
Siguro pag nagkaroon kami ng anak, ang ganda ng lahi.
Yes, maganda yung lahi.
Ano ko ba? Andito naman ako. Matangkad din ako. Hindi nga lang ako maputi kayo manggi. Mahal din kita. Oh, ano pang hanapin mo? Mabibigyan din kita magandang lahi.
Ay, King, ano ka ba naman? Magkababata tayo. Magkakaibigan lang tayo dito.
Yun na nga eh. Tagal na nating magkakilala.
Ha?
Kita mo, pares pa tayo naka-black. Oh, meron pa tayong french fries.
Eh, basta King, hanggang kaibigan lang talaga yung kaya kong ibigay sa'yo. Kasi nga, iba talaga yung gusto kong lalaki.
Ang tagal na nating magkaibigan. Magkababata pa tayo. Tagal na ako nanliligaw sa'yo.
Hoy, King!
Mm.
Andito din ako, oh. Laki ba ng space? Kung ayaw na sa'yo, huwag mo pilitin. Hindi tayo pinanganak ipagpilitan sarili natin. Nandito naman ako.
Ano ka ba, Gretchen? Alam mo, magkaibigan lang tayo.
Kung ano yung sinabi niya, inuulit mo sa akin.
Hanggang doon lang yung tingin na natin. Alam mo naman kung sino yung gusto ko. Magkaibang magkaiba kayo ni Jeka. Lalo pa, mas okay ka lang kasama sa kainuman. Mas malakas ka pa nga sa akin uminom eh. Tulog na ako. <laughs> Gising ka ba?
<laughs> Ako nga yung laging tulog eh. Alam mo yung tawa mo parang hindi ganun gusto mo sabihin. King, alam ko bet mo rin ako eh. Kaya mo na, darating yung araw ma-realize mo rin yan.
Hindi, si Jeka talaga nga ang gusto ko.
Tatak mo sa french fries. Sige na. O ito na kainin mo yung pinagkainan ko para ma-inlove ka sa akin. Kami hati dito. Tingin-tingin kape. Tanggal ko.
Hoy, babe!
Ano ba?
Oo, siguro naman ngayon, napa-Hollywood salon na kita, edi maganda ka na, fresh ka na. Baka naman magustuhan ka na ni King kasi lagi na lang niyang pinagpipilitan yung sarili niya sa akin eh.
Kailangan nga maging gaya mo ko eh. Kaya nagme-makeup ako kahit di ko gusto. Ang hirap-hirap mag
Tignan mo, ang ganda nga ng kulay ng buhok mo. Tsaka, oo nga pala, bukas ibabalik ulit kita sa Hollywood Salon, papaayos naman natin yung kuko mo.
Hmm. Ayaw niya na mga kukumpla ako eh. Kainis talaga.
Kaya nga eh. Siguro this time magugustuhan ka na ni King.
Ay nako. Sana Hollywood sila na magbigay ng himala sa akin. Para ma-inlove si King sa akin. Ito mascara ko, okay ba to?
Parang tuyo na yung mascara mo. Last year pa to ah.
Kasi sabi ko naman kasi sa'yo, palitan mo na yan, tuyot na yan, parang ikaw eh.
Oo, si King kasi. Asan yung boyfriend mo? Para mapakilala natin si King. Pag nakita natin si King na nakita niya yung boyfriend mo, maliliit yun, mapupunta yun sa akin kasi wala na siya pupuntahan.
Oo nga, tama ka.
Kailangan ma-corner natin siya.
Eh, ewan ko ba, padating na yun.
Asan na ba yung apa mo? Pogi pa naman nun. Kailangan mabango siya para patunayan mo kay King na lagi naliligo yun ah.
Bakit si King ba hindi naliligo?
<laughs> Hindi. Lagi nakasando yun. Tapos yung sando niya parang feeling ko 5 days na. Pero mahal ko pa rin yun.
Yun naman talaga yung mga gusto mo sa lalaki, di ba?
Medyo dugyot.
Yung mga hindi, mga dirty looks, ganon.
Ayop ka. Kasama ba to? <laughs>
Ano ka ba, magkakaibigan tayo? Normal na yan sa atin. Ano ka ba, okay lang yun. Minsan nga tayong dalawa, hindi rin tayo naliligo eh.
Ano ka ba? At yung bahay mo may heater.
Okay lang yan. Gandang Hollywood naman kayo palagi. Oh, para sa'yo.
Ha?
Para sa kanya pareho. Andito ako.
Manghingi ka na lang.
Nangingi, lagi nang nangingi. Akin na nang this mine, no? Hi, classmate. How are you?
I'm good.
Very...
O di ba, sabi ko sa'yo eh.
Yes, muscle builder.
Ganyan din ako dati. Nag-adik lang ako.
Huwag mo na ipasok yung sarili mo, King. Pareho sila naka-white, oh. Ako nga katerno mo, nakasandok ang black, tapos naka-black din ako. Di ba bagay na bagay? Ano, lost ka na? Buwis talaga to si King eh. Nahulog tuloy oh. Parang si King nahulog na. Kay Jeka.
Eh,
Sabi ko naman kasi sa inyo eh. Ito okay. Oh, pinaganda ko na si Gretchen. Dinala ko to sa Hollywood Salon. Siguro naman ngayon magugustuhan mo na siya. Parehas na kami maganda. Parehas na kami fresh.
Nag-makeup pa nga ako oh.
magkaibigan nga lang talaga kaming turing namin ito.
Huwag mo maitulak, masungal ako sa stick. <laughs> Gusto na ako mamatay nitong hayop na to eh.
Oo nga.
Medo, take her.
Ah, yeah, okay.
Maganda na. Huwag mo na masyadong paliwanagan si King. That he will in love to me, right?
Yes.
You think in the eyes?
No, no, no.
Why?
He's very choosy. Not like, this is very handsome, very good choice, no?
Thank you, Gretchen.
Narinig mo yon?
English eh.
At
Medyo, you will marry her.
Yeah, sure.
Narinig mo? High school pa lang tayo, pero marry na agad. Ganon!
Maghihiwalay din yan.
alam mo, King, ganyan pala yung ugali mo eh, no? Akala ko pa naman magkakaibigan tayo dito. Pero bakit ganon?
Pero Jeka,
Hindi! Huwag ka magsalita!
hindi naman yun.
Bakit hindi? Bakit ganon? Pinapanalangin mo na maghiwalay kaming dalawa? Di ba dapat nga maging masaya ka kasi kaibigan mo ko? Tapos sasabihin mo, gusto mo ko? Pwes, ayoko sa lalaking katulad mo. Sa magkakaibigan pa nga lang, ganyan ka na eh. Paano pag relasyon na? So ano, toxic ka?
Hindi naman yun yung intention ko.
Hindi, King! Huwag ka na magsalita. Simula ngayon, hindi na tayo magkaibigan. Friendship over. Halika na nga. Babe, mauna na kami.
Let's go na.
Teka lang. French fries ko to, di ba? So, akin na to.
Suka nga dun.
Damay ako. Ba't ako nadamay? Kinuha na tuloy yung french fries.
Ka.
Humagis tuloy sa mukha ko yung mga cheese.
Tignan mo yung ginawa mo. Oh. Ang daldal mo kasi. Walang preno yung bunganga mo. Kaaway patuloy kami ni Jeka.
Hoy King, makasisi ka naman. Ayaw lang talaga sa'yo ni Jeka. Huwag kang magpiling. Hindi naman sa'yo magiging sa'yo si Jeka kasi gusto niya si Medo.
Kahit na, alam mo namang gusto ko siya.
Ba't ba nagagalit ka sa akin? Ako ba may kasalanan? Hindi naman sa akin puso niya. Ang meron lang sa akin yung puso ko para sa'yo. Ganon.
Diyos ko naman, alam mo namang wala akong gusto sa'yo. Alam mo si Jeka yung gusto ko. Matagal na nang paulit-ulit.
Nagsando nga ako ng black, oh. Nagsando nga ako ng black para materno ako kasi naka-white sila.
Alam mo kung ba't di kita magustuhan? Hmm? Yung ugali mo. Yung bunganga mo walang preno. Nagagalit ka nang wala naman sa lugar.
Hindi ako yun. Si Jeka yun. Siya nga yung nagalit sa'yo eh. Ako sinisisi mo sa ginawa niya.
Kasi nga yung bunganga mo, dire-diretso parang Armalite.
Nagsando nga ako ng black para terno sa'yo kasi naka-white silang dalawa oh. Di mo nga nakikita yung mga ginawa ko para sa'yo.
Paano ko nga makikita? Si Jeka nga yung gusto ko.
Huh?
Tas yan, nag-away pa kami. Ano na mangyayari sa atin yan?
Eh kasi nga ayaw niya nga sa'yo, pinipilit mo yung sarili mo sa kanya. Di ba may apam na siya? Ang layo naman ang kulay mo doon.
Kahit na.
Ako nga nandito, nagpa-Hollywood salon pa nga ako para maging kapantay ko yung buhok niya. Umistraight yung buhok ko. Nag-mascara pa ako, nag-mascara pa nga ako kahit na hilam yung mata ko.
Alam mo, hindi ka maganda sa paningin ko. Oo, maganda ka. Pero sa paningin ko, si Jeka lang yung maganda.
Grabe ka naman, King. Nakaka-personal ka na. Ito nga, oh, nagpa-cleavage pa ako kahit di naman ako nagaganito.
Kaya huwag mo ipipilit. Kaya huwag mo ipilit yung sa atin. Kasi walang tayo. Alam mo kung ikaw lang matitira na babae sa mundo, siguro mas okay na ako maging single. Diyan ka na nga.
Sakit mo naman magbiro. Hindi na biro yun, ah. Hoy, King! Ang dami sinabi mo. Huwag kang iiyak na nagsisisi, lalapit sa akin. Sayang yung makeup ko.
Hoy, King! Buti naman nakarating ka sa reunion natin.
Kaya nga eh. Salamat sa pag-imbita ah. Musta naman kayo?
Ah, eto. Kasal na kami. 'Di ba sabi mo hindi kami magtatagal, maghihiwalay din kami? Hindi yun nagkatotoo.
Congrats pre ah.
Thank you.
Pasensya na rin sa nasabi ko sa'yo last time ah. Dala lang siguro ng pagmamahal ko rin sa'yo dati yun, kaya nasabi ko yun. Pero hindi ko naman intention na sabihin talaga yun sa inyo. Pasensya na talaga ah.
Wala yun. Ano ka ba?
Ay, Jeka, meron ka bang balita kay Gretchen? Simula kasi nung nag-away-away tayo, hindi ko na rin siya nakita eh.
Ah, alam mo, okay na siya ngayon. And for sure, mas masaya na siya.
Nakakamiss din kasi yung babae yun eh. Naalala ko pa. Siya lang lagi yung kakulitan ko pag wala ka. Hindi ko man maamin siguro. Sa totoo lang, mahal ko pala talaga siya.
Alam mo, sa totoo lang, matagal ko naman na napapansin yun eh. Pero in denial ka kasi.
Eh, kasi ikaw pa yung nasa isip ko nun eh.
Oh, andyan na pala siya eh.
Uy, hello, kamusta? Kamusta kayo?
Kamusta? Ah, wait lang ah, hiramin ko muna si Gavin.
Ay, oh, sige, sige.
And sa tingin ko, much better na mag-usap kayong dalawa ni Gretchen. Sa kanya mo na sabihin lahat ng mga gusto mong sabihin sa akin. Let's go, love.
Ah, let's go. Kamusta ka? May anak ka na pala.
Oo, okay, kaya nga hindi ako nakagraduate eh. Kasi yun na pangasawa ko. Yun, nakilala ko siya bago tayo magkaaway-awayan, ganyan. Tapos nakakatuluyan kami.
Kaya pala hindi na kita nakita, tsaka hindi ka na pumasok. Alam mo bang hinanap kita?
Eh, ganun talaga, King eh. Siguro kailangan ko makalayo para makamove on. Pero nakabuti naman. Actually, pag-graduate na ako ngayon, ano, working student din ako dun sa company nung napang-asawa ko. So, yun. Mag-graduate na ako this year. Okay naman din.
Good naman. Alam mo, sorry sa mga nasabi ko sa'yo nung huling pagkikita natin ah. Kasi yun na rin yung huling araw na hindi tayo nagkita. Tsaka na-realize ko na mahalaga ka pala sa akin. Masaya ako pagkasama kita. Siguro nabulag lang ako sa pagmamahal ko kay Jeka kaya siguro lagi akong galit sa'yo. Pero simula nung nawala ka, tumahimik yung mundo ko. Parang may kulang ba?
Alam mo, King, isa lang masasabi ko sa'yo. Sa buhay ng tao, doon mo lang makikita yung halaga pagka wala na sa'yo. Tsaka alam mo, King, minsan may isang biyahe na hindi na ulit babalik. Yun yung biyaheng dinaanan mo. Last na yun. Sige na, luto na yung halaan. Kain na ako, ha.